May gusto lang ako i-share sa inyo na produkto man sa amon tahian. So, makikita nyo mga kaikang isugwa kita sugad didi sa trapal sa aton atubangan. So, hindi lang ni siya basta trapal. Kay ano ini siya, tahob ini sa motor na syempre gin customize, syempre gin ano gad talaga, gin sukol gad talaga kita kay may ano ini siya na duwa para ini sa side mirror. Alam niyo mga kaikang, dili lang namon kaya tahion ang trapal para maging tahob sa motor. Kaya man namon mga kaikang tahion ang mga chismosa, mga bata chismosa, mga kilala nyo or kaklase nyo, na mas mga inggitera.
Hindi totoo yan.
Pero char lang, pero amo talaga ini amon sug uh, amo talaga ini aton sugad. Ano, kita niyo naman mga kaikang, hindi niyo man ini siya mapansin pero pag natahob na ini sa motor, maganda talaga ini kitaon kay kung mapapansin niyo, igubagasan ano, yung nga niya sungay-sungay parang sungay sa mga best friend char.
<laughs>